Oh. Hi, Ninang.
Hi! Nagkikita ba kayo ni Justin sa hospital?
Yes, Ninang. And binabantayan ko naman ang kondisyon ni Andrea.
Sana bantayan mo na rin yung kondisyon ni Justin.
Your Ninang Josie is telling me kung paano napapabayaan na raw ni Justin yung sarili niya. Minsan nga raw hindi na umuwi eh.
I know, Ninang. I'll try to talk to him as often as I can. Pero don't worry. I'll try my best para bigyan siya ng mga advice. Pero grabe, no? Talagang mahal talaga niya si Andrea. I mean, if only all men can love like him.
If only he can see na merong pwedeng pumalit kay Andrea sa buhay niya. Katulad mo.
Nako, Ninang, ha? Mapagbiro ka talaga. <laughs>
Hindi ako nagbibiro, Sab. Alam kong pangit sabihin to, pero hindi to yung pinangarap kong buhay para sa kanya. Gusto ko na rin makitang masaya ang anak ko. Mangyayari lang yun kung mawawala sa buhay niya si Andrea. At saka kung bubuksan na rin niya yung mga mata niya sa bagong pagmamahal.